Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radyo TV, Agapay ng Sambayanan.
Hi, maayong buntag, marhay na aldaw, maayong adlaw, mayap a yabak. Good morning, magandang umaga. Nawa ay maganda ang iyong gising ngayong napakagandang umaga. Yung iba po sa atin kanina pa gising, o baka nga tapos nang makapagluto at nakapag-agahan na habang yung iba ay bumabiyahe na. Maganda po ang araw na hain sa atin ng Panginoon. Halika na't pagsaluhan natin ang maagang pagkaing buhay dito po sa Unang Salmo. Ako po si Jo. Nagising ka na bang kinakabahan dahil sa isang hindi magandang panaginip? Naalala ko minsan sa panaginip ko, hinahabol ako ng magnanakaw. Eh sa takot ko, sinabi ko sa sarili ko, "Panaginip lang 'to." Tapos, ginising ko yung asawa ko, sabi ko, "Samahan niya ako sa panaginip kasi may humahabol sa akin." Siyempre, natawa siya at doon nagsimula ang araw namin. Pero hindi lahat ng araw nagsisimula na mayroong ngiti, mayroong tuwa. Minsan, pagmulat pa lang ng mata, gusto mo na agad pumikit dahil sa intense na kakaharapin mo sa araw. Hindi lahat ng panahon maganda ang gising, especially when you woke up on the wrong side of the bed. Ika nga, no, ng isang idiomatic expression. Tama naman, hindi rin sa lahat ng panahon ang pagbangon natin ay energy ang katapat. Yung ilan, kakabangon pa lang, kagaya mo, pagod na. O masakit na ang paa, hindi maitapak ang talampakan, masakit ang pantog dahil sa naipong ihi. Nangawit ang likod, lalo na kung iisang pwesto ka lang sa higaan, ano. O kaya naman ay tuyo na ang lalamunan dahil medyo napanganga sa pagtulog. Napahaba ang pakikidigma sa panaginip. Meron akong kaibigan, siya po ay natutulog ng nakaupo dahil ito yung pinakakomportable niyang posisyon sa pagtulog. Imagine, hindi siya komportable na nakahiga siya. Ang pinakamaayos niyang tulog ay magaganap kapag siya ay nakaupo. Pero ano man ang state ng inyong pagbangon, whether humiga man kayo o umupo, ang paggising sa bawat umaga ay may hatid na blessing.
Ako po, naalala ko rin nung mga unang araw nang pumanaw ang aking papa, sobrang challenging yung pagpikit, yung pagtulog, lalong-lalo na yung pagdilat. Pero kailangang imulat ang mata, harapin ang bagong umaga, ano man yung pagsubok na dala nito. Dahil syempre, kaakibat ng bagong umaga ay ang bagong pakikibaka. Sa Bible, merong book ng Lamentations kung tawagin, aklat ng panaghoy, matinding kalungkutan. Yan po yung laman ng Lamentations. So, ibig sabihin, even during the early times, ang sumulat nito ay nakaramdam din ng matinding kalungkutan at pagkawasak. And actually, this refers to Jeremiah, the Prophet Jeremiah. Yan ay sabi ng mga Bible scholar. At si Prophet Jeremiah ay nabuhay sa panahon ng pagbagsak ng Israel, ng Jerusalem. Sinakop sila ng Babylonians, sinunog ang kanilang mga templo, winasak yung kanilang pader, sinakop sila, kumbaga, nakolonize sila ng Babylon. At ito yung pinakamadilim na panahon sa kasaysayan ng Israel. Wala silang bansa, gumuho ang kanilang pananampalataya, even their identity as a nation. Pero bakit ba nalagay pa sa Bible ang panaghoy? Napakanega naman, ano? Puro reklamo, puro lament. Dahil ang mga hinaing na ito, hindi lang binato sa hangin. Ito ay sa Panginoon inihain. Imagine mo sa tuwing umaga, may dala kang plato sa Diyos, yung laman, daing. Ang reklamo, naging panalangin. Yung kanilang mga lament, mayroong pagtanggap, mayroong pag-amin ng kasalanan, at paghingi ng kahabagan at kapatawaran sa Diyos. At sa paghain nung hinaing na yun, bitbit din ng Israel ang pag-asa na sa gitna ng matinding pagsubok sa buhay at pag-amin na may mga bagay na hindi natin kontrolado. May mga bagay na sobra nating pinanghahawakan tapos biglang nawala. Sa kabila nun, may magandang pangako ng liwanag. Sabi sa Lamentations 3:22-23, "Because of the Lord's great love, we are not consumed. Great is your faithfulness." Ibig sabihin, sa Lamentations, kahit na puno ng hinaing, alam ng sumulat na may Diyos na tapat at maaasahan.
At dito rin na-reflect yung goodness ng Panginoon. Because our God is not like us, overthinker. Hindi rin siya nag-overreact, lalo na hindi judgmental. Malawak ang pangunawa ng Panginoon na tinatanggap niya yung mga daing at nais natin. Lagay mo yan lahat sa plato at ihain mo sa Panginoon. Maaari ka namang maging open sa iyong emotion kasi naiintindihan ng Panginoon yon. Of course, yung buong bigat, yung mga bagay na di mo na kayang kainin, di mo na kayang nguyain sa araw na ito, bring it to God. And of course, as you tell your lament, kaakibat nito yung pag-check din sa puso at yung pagkakaroon ng malawak na pangunawa sa kakayahan ng Panginoon. Dahil sa gitna ng lahat ng ating mga hinaing, yung awa ng Diyos hindi na uubos. Yung kanyang kahabagan ay mayroong kahabaan. Ang kanyang katapatan ay walang katapusan. Ibig sabihin, anumang klaseng gising ang maranasan natin, masigla, pagod, magaan, mabigat, may saya, may luha. Lagi tayong may bagong paalala, laging may baon sa bawat umaga. Ano yung baon na yun? Hindi pa tapos ang Diyos. Sabihin mo yan sa iyong puso. Hindi pa tapos ang Diyos. Ang bawat umaga ay imbitasyon na muling sumandal sa kanyang katapatan. Ngayong oras na to, mamili ka ng ilalagay sa iyong plato. Hamon o hamon? Mananatili ka lang bang nakalublob sa hamon o pipiliin mo ang biyayang hamon pagkatapos ng pagsubok? Will you see it as a challenge or an opportunity for a reward? A blessing na maiiwan sa iyong buhay. Lamentations 3:22-23. Paborito natin itong kantahin, di ba? The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is your faithfulness, O Lord.
Great is your faithfulness. Tayo po ay manalangin. Aming Amang makapangyarihan, tapat, walang hanggan ang kapangyarihan. At ang pag-ibig na laan mo sa amin ay walang hanggan. Wala po kaming gagawin ngayong mga oras na ito, kundi magpasalamat po sa inyo, nagising po kami. Magpasalamat po sa inyo dahil yung iba namin na nakikinig po ngayon ay patulog naman po, iba naman po yung kanilang timeline. But overall, Father, we are just grateful for another day that you've given to us. Hindi po lahat nabibigyan ng opportunity na muling magising at makatulog muli. Pero salamat po kasi kasama kami doon sa mga tumanggap ng biyaya na magising. Tulungan niyo po kami na punuin ang aming mga puso ng pasasalamat. Ilabas po muna namin ang lahat ng reklamo sa aming mga puso para makapasok, Lord, yung gratitude sa aming puso. Ito po ang aming hiling at lambing. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Bakit hindi mo simulan ang bawat umaga na may daladala sa puso na unang salmo? Ako po si Jo Cabrera Alabastro.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.